Ayan mga boss, dito muna tayo sa shoutout. Shoutout kay Jid Roa, shoutout kay Manny Torion at sa mga technician dyan sa Surigao. Shoutout po sa inyong lahat at shoutout kay Kuya Win TV Tech ng Dagohoy, Bohol. Shoutout din kay Sunny Mobile Sound Channel at shoutout din kay Kuya GPR Tech Vlog. Mga boss, sana masuportahan nyo din at mapuntahan nyo yung channel niya. Sana umabot na din siya sa 1K. So mga boss, gusto magpa-shoutout, comment lang sa baba at tara, start na tayo mga boss. Okay mga boss, so welcome back. Meron tayong gagawing topic lang ngayon. Hindi ko alam kung magagawa ko ngayon sa isang video to. So bali magiging part 1 to. Ang ano dito, ang naging problema, wala kasi ako mga boss ng tawag dito na masasabi natin pantesting ko talaga na speaker na pag halimbawa ititest natin na matagal yung isang amplifier kung may problema pa o wala na. Wala tayo nun. So meron lang tayo pang-testing habang ni-repair, pero yung pang-testing talaga kailangan ko din siguro. Kaya naisip ko na tingnan ko tong stock kong Crown. So ang tatak dito ay ang tatak nga niya Crown, tama, Crown nga. Tapos yung model niya PA 1250. Ang max power daw niya ay 500 watts. So hindi ako babase dyan sa max power niya. Hindi ko lang alam kung ilang watts talaga yung pinaka ano nito, pinaka nominal o normal power niya. So doon ako nagbabase. So hindi ako nagbabase dyan sa max power, doon ako sa normal. I think mga 300 o 350 watts to. So ayan. Ang problema nito, nabaha mga boss. Aray. Nabaha siguro to. So tingnan natin. Ayan. Malaki din yung ano niya, yung coil niya. Malaki din yung coil niya. So kakalasin ko na lang yan. Tapos huhugasan natin yan. Kalasin ko muna tong pinaka ano niya. So ayan o, mapapansin nyo, ang dami nang gagawin. Nag-stock na rin yung ano. Yan, nag-stock na rin. Kakalasin natin pareho yan. Tingnan natin kung ano. So magiging topic natin dito ay gagawa natin ng video sa pag-repair. Tapos alamin natin kung magkano aabutin dito sa gastos natin. Kung dapat bang ituloy o dapat bang hindi. So magiging basehan ng presyo ay presyong Raon o kaya presyong Maynila, hindi kasama yung labor, yung pinaka materials lang na aabutin dito. So bihis lahat to mga boss. Ang matitira dito ay mismong katawan niya. Iwan ko lang yung coil kung may isasalba ko pa.
So kalasin ko na muna, balikan ko kayo. Okay mga boss, so hugasan muna natin tong ano bago natin kalasin para matanggal yung ano, yung mga dumi dyan, at sabay na rin natin malinis tong corner niya, yung foam, pati yung coil, baka sakali mailigtas pa natin. So hindi ko muna kinalas ng thinner o kung ano pa man, linisin muna natin, baka sakali lang may maisalba pa tayo dyan. Try lang nating linisan. So set up lang natin tong camera. Yan. Unahin natin to. Mayroon tayo dito ng ano. Yan. Tara, start na tayo.
So okay na to. Ayan, malinis na. Yung isa naman ang isusunod natin. So dito mga boss sa isa, parehas lang naman yung procedure na gagawin natin, kaya ika-cut ko na para hindi na tayo humaba. So abangan nyo na lang yung mga susunod na gagawin natin mga boss. Babanlawan ko pa yon ng tubig na ano na malinis, yung wala nang sabon, tapos papatuyuin ko din, kakalasin natin to. So ayan mga boss, abang-abang na lang kayo ng susunod. Balik tayo dito mga boss. So napatuyo ko na tong nilinis natin na ano. Kahit pa paano hindi naman makalawang pa pala yung kaha niya. Yung ano lang, yung likod niya nga makalawang, yung sabay bandang magnet. Pero itong ano niya, hindi pa naman. Tatanggalin natin to, pati yon. Tapos itong coil. So teka lang, iset up natin yung camera.
So ayan mga boss, nalinis na natin dito sa taas. Sa baba hindi pa masyado. Pero ipa-finalize pa natin yan. Pero maano na rin, pwede na lapatan. Yung sa taas lang yung natapos natin. Tapos itong ano, itong gilid niya kasi kung mapapansin nyo, maraming dumi yan, no? Maraming dumi yung butas niya. Lilinisan natin yan. So ang gagamitin natin dyan ay, teka lang, ayusin natin yung camera. Yung ano, yung packaging tape. So ilagay muna natin dito. Ayan. Tapos i-reverse natin. Reverse natin yung ano niya. So ayan. Naka-reverse na. Putulan na natin. So ang gagawin natin dito mga boss ay isusuksok natin to. Ang kamay ko. Ano ba yan? Ayaw pumasok. Yan. Yan. Isa-isay natin pag-uikot. So kung mapapansin nyo, ayan yung dumi nyo. Ayan, nahigop niya na yung dumi. Pero hindi pa lahat yan. Uubusin pa natin lahat yun. Ubusin pa natin to. Yan. Ang daming dumi. Ayan o. So isa-isahin natin yan hanggang sa maubos. Ulitin lang natin yung procedure na yun.
Wala na. <clears throat> Try natin ikabit. Okay na. <clears throat> After nyan mga boss, after nito nang malinis na natin, uulitin pa natin ng liha yan para kuminis. Gagamit na. So, ayan. Yan yung shop. Ito yung ginagawa natin mga boss. Bibili muna ako dito sa tabi ng liha. So, saglit lang. Yan. Dito tayo bibili. Liha nga. Number 1,000.
Ilan po yan?
Ha? Isa lang. Noy. Kaway-kaway.
Uy! Live pa yan?
Ah.
Live yan?
So, ito mga boss yung number 1,000 gagamitin natin dito sa <clears throat> kikinisin natin yung speaker yan.
24 pala.
Baka may nagtatanong sa inyo kung anong klaseng liha yung ginagamit natin. Magkano to?
15 po isa.
15, oh, alam nyo na, 15. Katabi ko lang to. Baka may malapit sa inyo dito, may katabi lang akong hardware. Sige. So, balik tayo mga boss. Katabi ko lang yung hardware, ayan lang oh. Oh. Pintura, kung ano man ang binibili ko, yun, sabay na. So, ito na yung 1,000. Tutupiin natin yan. Teka lang, papasok lang yung liha, tutupiin lang natin yan. Yan. Pwede rin to panglinis ng shafting ng electric fan. Kunting portion lang nito ang gagamitin ko. Kunting portion lang. So, mga 1/4 lang siguro. Yan. So, ito na. Tutupiin lang din natin ulit ito. Tapos tutupiin pa natin. Ayan, tapos subukan na natin ipasok.
Yan. Lalaruin nyo lang ng ganon mga boss, paulit-ulit hanggang sa lumuwag at kuminis siya. So yung procedure na yan, paulit-ulit lang natin gagawin. Yan. Ganyan lang. So ituloy ko na muna, hindi na natin isasabay sa video kasi hahaba na masyado. May mga time-lapse na tayong ginawa. So kikinisin ko lang yan hanggang sa maging suwabe na yung pasok nito. Ito, lilinisan ko mamaya, titingnan ko kung may na-damage na mga boss, oh. May damage na pala. So bibili na lang tayo ng bagong coil, titingnan ko kung meron ako doon. So kinisin ko na lang muna to. Then balitaan ko na lang kayo pag nakabili na tayo. So itong isa, nalinis na rin natin yung isa, ayos na yon. Sinubok na natin yung ano, swabing swabe na, oh. Yan. Kaya lang ito nga, imbis na mag-rewind ako, try ko munang bumili ng bago para masama talaga sa computation natin. So nagkaroon na tayo ng first blood, o yung unang gastos natin dito ay yung liha na sandpaper. Yan, halagang 15 pesos. So yun na yung unang gastos natin. So i-compute natin yan kung magkano talagang aabutin kapag mga ganitong speaker kung ano. Tapos dito napansin ko mga boss, usually yung tinuturo ko, 'di ba? Yung tinuturo ko na nasa gitna lang yung ano, nasa gitna yung posisyon ng voice coil, yung pagitan ng magnet at saka yung ano. So yan, yun yung tinuturo ko at saka yun din naman talagang nakalagay sa libro. Pero yung design niya nito iba. Kung mapapansin nyo, tingnan nyo dito sa part na to. Yan, focus tayo dyan. So inangat ko ng bahagya kasi nakalubog to eh. Inangat ko ng bahagya, nakaano na kasi tong ano eh, nakalubog na tong damper niya. So ayan, mapapansin nyo yung coil na yan. Ay, hindi. Parang 1/4 lang pala yung ano, yung buong size niya hanggang dito lang kasi kung mapapansin nyo, andyan din yung ano niya, yung mancha niya, oh. So 1/4 lang palang nakaangat dito. So susundan natin yon mga boss para hindi magbago yung tunog. So correction doon sa tip ko ng una na dapat nakagitna. Sa ibang woofer siguro pwede yon. Pero ito ay ano, public address speaker. At may frequency response siya na sinusunod. Kaya gagayahin natin yon. So nakaangat pala ng konti yung ano niya. So lumubog lang to kasi nadiin na siguro. Kaya iangat natin. Nung inangat ko ng konti, matigas to iangat eh. Ayan. So ayan oh. Yun, kakalasin ko na muna to, tapos susuriin na, puro nabubulol ako. I-check natin kung ano nangyari. So, teka lang, cut ko na muna, hihiwain ko lang to. Yan, ayan yung magpuputi, may inaalok sa akin. So, tingnan natin kung ano. Ano yan, boss?
Yan, may inaalok. Kaway-kaway muna. So, ayan, ibaba ko muna. Yan. Dito lang ako naguluhan mga boss. Teka lang, iusog ko muna to para makita nyo yung sitwasyon. Ito yung nakalas natin dito sa isa. Dito, yung kinalas natin dito yan. Ito naman yung doon, dito sa kabila. Kung mapapansin nyo, medyo maitim na to. Tapos ano, makinis naman siya. Kaya lang, magkaiba siya ng size oh, yung gap. Yung gap. Kung titingnan nyo yung gap, yan. Magkaiba siya, 'di ba? Sinukat ko lang yung ano, kung ano. So malamang nagkamali siguro pagkabit yung manufacturer o minsan hindi naman maiwasan eh na nagkaroon ng error. Pero tutunog naman to mga boss. Ang pakiwari ko dito, yung isa, yan oh. Ilagay natin para kita nyo. Ayan, mababa ng konti. Ayan oh, dikit natin. Ilawan ko nga, ay wala dito yung ilaw. Ilawan nga natin. So kung mapapansin nyo dito, ayan oh. Oh. Malamang ito ay 4 ohms, tapos ito ay 8 ohms. Nagkamali siguro para sa ibang ano siguro to mga boss. Para sa ibang model siguro, pero magkasing size naman sila kasi nung sinukat ko naman dito, dito galing yan eh. Yan. Medyo matigas lang kasi marami pang mga dumi na stock. Ayan oh. Pasok naman siya dito sa kinabit nating ano. Yan. Okay naman. So bibili na lang tayo ng bago. Bibili tayo ng bago. Hindi tayo magre-rewind. Kumbaga bibili tayo ng bago para malaman natin kung magkano talagang aabutin. Disclaimer, para lang yung presyo na yon na kukwentahin natin ay presyong Maynila. So magbabago din ang presyo niya sa mga probinsya. Hindi nyo pwedeng sabihin na bakit dito sa Maynila 150 lang yung coil, tapos pagdating sa probinsya 250 na o kaya 350. Normal lang po yan, negosyo eh. Negosyo. At hindi naman nila nabibinta ng araw-araw yan. So doon sila kumukuha ng pambayad sa upa, sa permit, sa tao, sa paninda nila. Kaya normal lang po na pag nasa probinsya na malaki minsan yung tubo ng mga shop kasi namumuhunan po sila. Try nyo na lang sa online. Pero dito, presyong Maynila yung gagawin natin. Okay? So, ang unang gastos natin, 15 pesos, tandaan yan. Yung video na to, dito lang muna natin tatapusin kasi lilinisan ko pa yan din. Baka ma-sideline ako ng uwi ng probinsya. Itatabi ko muna to. Tapos pagbalik ko na lang siguro kung gumanda yung sitwasyon, itutuloy natin to. Tapos doon na natin bibilin lahat ng materyales. Yung cone naman, meron na ata ako ditong cone, pero bibili tayo ng ano. Kuha nga ako ng sample dito. So may cone na ako dito mga boss, ito.
Ayan, naka-ready na yung cone na ikakabit natin. So, yan. Pero ano na, alamin natin yung presyo nito kung magkano. Pwede kong doblehin yan para mas matibay. Pwede kong doblehin para mas matibay. Ganon din yung spider. Mayroon na akong ano dito, spider o kaya damper ito. So, meron na tayong damper. Kaya lang maghahanap tayo ng katulad nito na naka-elevate siya. So, kung wala, gagawa natin ng paraan yan. Ewan ko lang kung anong paraan ang gagawin ko. Naka-elevate siya, nakataas siya ng ganon. Siguro maglalagay tayo ng patong dyan. Diskarte na lang siguro kung paano ano. Yun lang mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat at abangan nyo yung part 2 nito.